So, eto yung aking ilaw sa aking kwarto na kinabit ko kahapon. Ayan siya. I-off muna natin yung ilaw. Ayan, ayan siya. Kinabitan ko siya ng bulb socket kahapon. Pero ito talaga yung ilaw dito sa kwarto ko. Ayan siya. At bakit ko siya pinalitan? Kasi ang problema ay sa sobrang katagalan, ito siya oh, nadudurog na. Nagkakapingas-pingas nito pinaka kinakabitan ng fluorescent lamp.
Oh no!
Ayan siya. Nagkakabasag-basag na, ayan. Tapos itong isa, ayan kita nyo, bumigay na talaga. Mabuhay! My name is Rini Saguinsin and welcome to my channel. Well, this is my very first vlog for this year two thousand twenty-three at isi-share ko sa inyo yung aking unang ginawa this year. At ito yung pinalitan ko yung aking ilaw dito sa aking kwarto na dati ay fluorescent lamp pero kinabitan ko siya ng bumbilya. At ito yon. So, ito yung aking ilaw sa aking kwarto na kinabit ko kahapon. Ayan siya. I-off muna natin yung ilaw. Ayan, ayan siya. Kinabitan ko siya ng bulb socket kahapon. Pero ito talaga yung ilaw dito sa kwarto ko. Ayan siya. At bakit ko siya pinalitan? Kasi ang problema ay sa sobrang katagalan, ito siya oh, nadudurog na. Nagkakapingas-pingas nito pinaka kinakabitan ng fluorescent lamp.
Oh no!
Ayan siya. Nagkakabasag-basag na, ayan. Tapos itong isa, ayan kita nyo, bumigay na talaga. So, ayan, ang problema kasi, so nung ano, nakakabit pa ito. Nakakabit pa siyang ganyan. Tapos dahil nga yun nga, dahil pingas-pingas na itong pinaka kinakabitan ng fluorescent lamp. So tuwing umaga, pag binubuhay ko siya, kailangan pihitin ko pa para lang sumindi kasi hindi siya agad umiilaw. Tapos hindi lang siya na nahuhulog kasi noon tinalian ko na siya ng P C. Kasi inaalala ko baka biglang mahulog itong fluorescent lamp, eh mabagsakan ako or what, eh delikado to dahil babasagin itong, ano, itong ilaw na ito. So pinalitan ko siya kahapon lang at pagpasensya nyo na, hindi ko siya nakuha na ng video. Pero it-, ituturo ko sa inyo kung paano ko ba to tinanggal kahapon. So lipat tayo dito sa isang kwarto at para makita nyo yung itsura nitong, uh, fluorescent lamp, kung paano siya nakakabit.
So, ganito yung nakakabit na ilaw sa kwarto ko. Well, actually, halos lahat naman dito ganito yung ilaw sa kwarto namin eh. Kaya lang yun nga, uh, napansin ko nga na ito nga, na nababaklas na yung magkabilang dulo nitong pinagkakabitan ng fluorescent lamp kasi nga sa katagalan. Tapos, ayun, uh, ang ginawa ko muna ay tinanggal ko itong pinakailaw. Tapos, ayun, meron siyang tornilyo nakakabit sa magkabilang dulo. Kaya, kailangan nyo ng uh, screwdriver. Kung, kung ano yung itsura ng uh, pinakatornilyo, ayan, it's either flat screw or itong uh, pinaka merong ganito ang design ng, ng screwdriver. So, ayan, binaklas ko siya. Ayan. At meron kayo makikitang wiring sa loob. At ito yung itsura ng wiring sa loob. So, ito yung aking fluorescent lamp. <clears throat> Tapos, pagbaklas ko, di, ito yung ano niya, ito yung pinakatornilyo niya. Ito. <clears throat> Ito yung pinakatornilyo niya na naka, nakakabit siya dito. Ayan, nakakabit siya dito. Saan ba siya? Dito yata, dito. At saka dito. Yan. So, binaklas ko siya. Tapos, ayun. Pagbaklas ko, di syempre may wiring siya sa loob. Ito siya. Ayan. So, ang ginawa ko ay in-off ko lang yung pinaka-on and off switch nitong ilaw. And wala naman siyang kuryente. Hindi ko na in-off yung pinaka-panel board dito sa baba ng bahay namin. Kasi pag in-off ko lahat ng kuryente, eh baka pati yung kuryente sa tindahan namin, eh ma mawala din. Kaya, uh, in-off ko na itong pinaka-on and off. In-off ko na lang siya kasi uh, dahil second time ko na naman magkabit ng bulb socket, alam ko naman na wala namang kuryente. Hindi ako makukuryente pagka kinabit ko itong ano, itong pinaka-bulb socket. So, ayan siya. So, ito yung tsura niya sa loob. So, ito yung bumbilya ng aking kwarto. Ayan siya. Tapos, ito siya. Ayan. Ito yung pinaka, dito naka, ito yung pinaka nakakabit doon sa fluorescent lamp. So, tatanggalin ko para makita nyo. So, tanggalin natin itong, itong bumbilya. So, ayan. Tanggalin ko muna ito para makita nyo. Tanggalin ko muna itong bumbilya. Tapos, make it sure lang na naka-off nga itong pinaka-switch nito. Tapos, ito yung itsura niya.
Ayan siya. Makikita nyo, merong wirings dito sa gilid. Ah, pinasok ko lang ito, itong dalawang ito. So, ito ang itsura niya. Ayan. See? Kita nyo, hindi ako nakakuryente. Basta naka-off lang yung pinaka-switch nitong ilaw. Ayan siya. Pinasok ko itong wirings na to dito sa butas na to. Ayan. Pinasok ko siya dito. Tapos, saka ko siya kinabit dito sa pinaka, uh, screw nitong uh, bulb socket na to. So, ayan siya. Tapos, hindi ko na siya <laughs> kinabit dito kasi total naman dumidikit naman siya sa, sa kisame. Kaya, ayan, ganyan na lang ang ginawa ko. <laughs> Medyo nakakapagod kasi. Kaya, ayun, tinamad na ako. So, ayun ang ginawa ko. Ganyan lang siya. Tapos, ito nga, uh, itong pinaka-wirings na to, iyon yung nakakonect sa fluorescent lamp. So, kumbaga, uh, same-same lang, simpleng ano lang siya, nakakabit lang siya. Pero pagdating dito sa bulb socket, ganun din naman. Ayan, ikakabit mo lang siya dito sa magkabilang pinaka-screw nitong ano, itong bulb socket. Ay, tapos, ibabalik nyo itong pinakalalagyan nito. Ayan, itong bulb socket. Ayun, ibalik nyo lang siyang ganyan. Tapos, ayan. Tapos, ikakabit nyo na lang ulit itong bumbilya. Tapos, saka nyo bubuhayin yung, yung pinaka-main switch na on and off switch. Ayan, on nyo lang. Then, yun, may ilaw na siya. Off, on. O, diba? Basic. Ganun lang kadali ang magkabit ng bulb socket. Uh, bakit hindi na lang ako bumili ng ganito sa halip na uh, uh, magkabit ako ng ganito? Kasi na, na-realize ko na kapag kasi ito ang binili ko, imagine, imagine nyo na lang, mas mahal ang presyo nito kesa dito. And then at the same time, naisip ko din na mukhang mas matipid pa na gumamit ng bumbilya na puti kesa bumili ulit ako, bumili pa ako ng ganito, tapos ikakabit ko pa itong fluorescent lamp na ito. Kasi bago ito sumindi, dadaan pa siya sa balas, and then saka sa starter, saka siya sisindi. Hindi katulad nito, very basic lang siya. Pag in-on mo na yung pinaka-switch niya, buhay agad itong bumbilya. Tapos, yun nga, binuhay ko siya kagabi. Ayun, mas maliwanag yung, yung liwanag niya is kasing liwanag din halos nitong fluorescent lamp. At ito yon.
So, diba, kita nyo, ang liwanag niya. Itong, itong fluorescent lamp, ang alam ko, twenty watts ito. Pero itong kinabit kong bumbilya ay, ano, twelve watts lang. Ayan. twelve watts from One Star ang brand niya. So, ayan. At imagine niyo, ang laking katipiran. Mas matip para sa akin, mas makakatipid kayo sa kuryente kapag ka bumbilya na ganito ang ikakabit nyo kesa sa fluorescent lamp, yung para kumbaga old school na ilaw. Para sa akin, mas magastos pagka ganito pa rin yung ilaw na gagamitin natin. And for me, it's time na magtipid na dahil sa yun nga, golden era na ngayon. So hal-, halos lahat ng bilihin ngayon, eh, halos ginto na yung presyo. Kaya para sa akin, para makatipid, ayun. Total naman, may mga stock pa kami ng ganito, may mga nakatago kaming ganitong gamit. So ito, bulb socket na lang yung kinabit ko. Ang ginamit kong bumbilya ay ito, itong tatak na to, One Star. Ah, disclaimer lang ha, hindi to, <laughs> hindi to sponsored ha. Na, natsyempohan ko lang na ito yung nabili kong tatak ng bumbilya na ito at masasabi ko talaga na mas nakakatipid ito sa kuryente at saka ang nakakatuwa pa dito, kahit na medyo pricey siya, ah, maliwanag siya. And kung i-compare nyo ito sa mga branded na, na bumbilya, ah, para sa akin, mas maganda pa rin ito kasi yung branded na bumbilya, mas mahal ang presyo niya, pero tapos ito, mas mura lang ito, pero yun yung liwanag niya, mas maliwanag pa ito kaysa doon sa branded na bumbilya. At ito, ang presyo nito, twelve watts na one star. Ang bill ko dito ay eighty-six pesos. Tapos itong seven watts, ang bili ko dito ay fifty-five pesos, seven watts. So hanggang dito na lamang po at sana po ay meron kayong panibago na natutunan sa akin kung paano magkabit ng bulb socket at kung paano magtanggal ng fluorescent lamp at kung paano ba makakatipid sa kuryente lalo na sa panahon ngayon. At ito nga po yung gamit kong bumbilya. Ito siya, one star, bumbilya from one star. At yun nga po, disclaimer lang, hindi po ito sponsored. Sinishare ko lang po ito sa inyo na para sa akin ito yung pinakamagandang bumbilya na puti na nagamit ko. At yun, medyo pricey siya compared sa bumbilya na tinitinda namin. Pero para sa akin, uh, yung pagka-pricey nito, eh, kumbaga isang beses lang naman siya. Pero yung paggamit mo ng kuryente everyday, mas makakatipid ka pag gumamit ka nito. So, yun po. And hanggang dito na lamang po. At thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!